Nakakaloka naman mga mima kung kailan naman meron na ako nitong pamuksa ng mga langaw or ng mga insects. Tsaka naman wala akong makitang langaw sa paligid. Gawa siguro dahil nag-uulan-ulan ngayon, ilang araw nang umuulan dahil nga may bagyo. So yan, hindi ko mapakita sa inyo kung effective ba talaga itong pamuksa ng langaw. Kasi meron akong friend na gumagamit nito and nakita ko effective sa kanila. Talagang tepok yung mga langaw <laughs> sa labas ng bahay nila. Excited pa naman akong gamitin to kasi madaming langaw dito sa amin na pumapasok. Pero dahil nga nag-uulan-ulan, wala akong makitang langaw. Siguro nagtago sila. So yan, gagawa na lang siguro ako ng another video kapag nag-stop na yung ulan. For sure, lalabas, maglalabasan na yung mga langaw dyan. Sana effective siya kasi talagang nakakainis yung mga langaw, no? Alam mo, minsan yung kapag nagvi-video ka, yung langaw talagang nakikisali, gusto ng exposure sa video. Kaya uulitin mo na naman maggawa ng video eh. Kaya eto talaga, gusto kong malaman kung effective siya. Gagawa na lang ako ng another video. So yun lang.